Kahulugan ng semilya sa panaginip. Ang panaginip tungkol sa semilya ay kumakatawan sa buhay at pagkamayabong. Gayunpaman, ito ay sumisimbolo sa mahusay na estado kung saan ang semilya ay dahil kung ito ay nasa masamang kondisyon, ito ay nangangahulugan na ito ay malayo sa fertility. Ang mga panaginip na may semilya ay isang larawang madalas na makikita sa mga lalaki dahil sa posibilidad ng isang tao ay may wet dreams. Sa kabaliktaran, kung ikaw ay isang babae at nanaginip ka ng semilya, nangangahulugan ito na plano mong magkaroon ng mga anak sa iyong kapareha. Ang panaginip ng semilya ay nagdadala ng simbolo ng antas ng pagkamayabong. Bukod sa pagdadala ng mga nakapagpapatibay na palatandaan, ito ay isang mahusay na yugto para sa pagsubok ng mga bagong bagay at kasiyasiyang resulta. Bagamat ang panaginip ng semilya ay nagpapahiwatig ng pagkamayabong, hindi ito palaging magandang balita. Minsan, hindi ka komportable sa panaginip na ito dahil sa takot na hindi magkaanak. Sa ibang pagkakataon, kapag nanaginip ka ng semilya at napakabata pa, ito ay maaaring magpakita na ikaw ay natatakot sa paparating na relasyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa masaganang semilya. Kapag nakakita ka ng maraming semilya, ito ay nagpapahiwatig ng pagkabalisa sa pang-araw-araw na gawain. Gusto mong matapos ang mga bagay ng mabilis, anuman ang mga kahihinatnan. Gusto mo ng kapareha na nagpapasaya sa iyo. Kung nakaamoy ka ng masamang amoy, ito ay nagpapahiwatig na darating ang sakit. Kahulugan ng panaginip tungkol sa semilya ng lalaki. Ang panaginip ng semilya ng lalaki ay may magandang kahulugan. Sa pangkalahatan, ipinapakita nito na matutupad mo ang mga layunin na itinakda mo para sa iyong sarili. Gayunpaman, iniisip mo na ang kakulangan ng passion sa kama ay nagdudulot ng stress na nararamdaman mo ngayon. Kung nanaginip ka ng masaganang semilya, nangangahulugan ito ng virility at fertility. Kaya gusto mo rin magkaanak sa lalong madaling panahon. Gayunpaman, makakatulong kung isasaalang-alang mo ang pagpayag ng iyong kapareha na gawin ang malaking hakbang na ito. Kahulugan ng panaginip tungkol sa semilya sa sahig. Kung nanaginip ka ng semilya sa sahig, ito ay isang masamang senyales dahil ito ay nangangahulugan na ang iyong relasyon sa kama ay hindi maganda. Possibility na ayaw na ng partner mo na makasama ka. Ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig na mas gusto mong iwanan ang lahat at tapusin ang iyong relasyon. Kung nanaginip ka ng semilya sa iyong damit, nangangahulugan ito ng malapit na pakikipagtagpo sa ibang tao na magtatapos sa isang maling tugon.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa may semilya sa kamay. Kung nanaginip ka ng semilya sa iyong kamay, ito ay nagpapakita ng mga yugto ng pakikipagkita sa isang tao at pagkakaroon ng isang sexual na relasyon. Kung ang semilya ay may kakaibang kulay at amoy, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay nababahala tungkol sa hindi pagkakaroon ng fertility na kailangan mo upang maging isang magulang. Kung ikaw ay isang babae at nanaginip ng semilya sa iyong kamay, ito ay nagpapahiwatig ng kawalang kasiyahan sa buhay sa kama. Kahulugan ng panaginip tungkol sa semilya sa kama. Kung nanaginip ka ng semilya sa kama, ito ay nagpapakita ng pagdating ng isang bagong miyembro ng pamilya. Gayunpaman, hindi ito nangangahulugan ng mga bata. Malamang na magkakaroon ng balita na pinagkakatiwalaan ng isang kamag-anak o malapit na kamag-anak ang isang bata at malapit ng magbalita. Ang pagdating ng mga bagong miyembro ay magdadala ng mga bagong hamon para sa lahat. Para sa mga mag-asawang nagsisikap na magkaanak, ang panaginip ng semilya sa kama ay kumakatawan sa fertility treatment at malapit ka nang makakuha ng positibong tugon kapag kumukuha ng mga kaugnay ng pagsusuri. Kahulugan ng panaginip tungkol sa semilya sa iyong muka. Ang panaginip ng semilya sa iyong muka ay nagpapahiwatig ng sexual na pagnanais. Ikaw ay pumapasok sa isang nakaka-stress na yugto. Kailangan mong humanap ng paraan para makapagpahinga sa mga aktibidad sa kama. Gayunpaman, ang pagkabalisa ay maaaring magdulot ng mga problema. Makakatulong kung mayroon kang kaunting sentido komon bago magpatuloy. Sa kabilang banda, ang panaginip na ito ay sumasalamin sa mga sexual na pantasya at mayroon kang pagkamayabong upang magmahal. Kahulugan ng panaginip tungkol sa semilya at dugo. Bagamat hindi ito isang pang-araw-araw na panaginip, ang semilya at dugo ay kumakatawan sa kabuuang kawalan ng kapanatagan. Ang mga panaginip na may semilya at dugo ay nagpapahiwatig ng mga problema sa kalusugan ng isip. Minsan, ang mga ito ay nagiging paulit-ulit na panaginip. Kailangan mong humingi ng propesyonal na tulong, lalo na ang isang psychologist. Kahulugan ng panaginip tungkol sa semilya ng hayop. Kapag nanaginip ka ng semilya ng hayop, ito ay nagpapakita ng pangangailangan para sa pakikipagtalik. Maaaring wala kang oras upang makipagtalik o hindi ka nasisiyahan sa ngayon. Sa makatuwid, gusto mong palawakin ang iyong mga abot tanaw at magdagdag ng kaguluhan mula sa isang punto ng view.